Maagang pamasko ang hatid ng mga sapatero sa mga taga-Marikina sa kanilang Paskong Feels na perya.
Bukod sa mga gustong mamasyal, swak din ito sa mga gustong mag-shopping. Live mula sa Marikina, nasa frontline ng balitang yan, si Briane Basa. Brian, feel na feel na ba ang Pasko dyan?
Cheryl Jess, childhood feels ang Pasko dito sa Marikina City, puno ng liwanag at kulay ang paligid sa dami ng rides na pwede nyo pagpilian. Bukod dyan, marami pa kayong pwedeng magawa at mabili sa Christmas fair na ito. Pagpasok nyo pa lang, mato-throwback na kayo sa inyong pagkabata. Iba't ibang rides ang sasalubong sa mga bisita. May mga paikot-ikot na carousel at maladuyan na dragon boat. Sa frisbee, paliliparin kayo at kahit papasko, hindi kumpleto ang perya kung walang horror train. Libre lang ang entrance pero syempre kailangang magbayad ng fifty hanggang seventy-five pesos sa bawat, uh, i, uh, sa bawat ride, at dahil mura at masaya, di, dinarayo ito kahit ng mga hindi taga Marikina. At uh, para kumpleto ang childhood experience, may mga palaro at, pra- at papremyo. Hindi rin mawawala ang videoke na hilig ng mga Pinoy. Para naman sa mga naghahabol ng Christmas shopping, ito ang para sa inyo. Katapat lang ng perya ang bazaar. Maraming mabibili mula sa halos apat na raang booth dito. At kapag sinabing Marikina, hindi pwedeng mawala ang sapatos. Alam nyo ba, syempre, tampok sa bazaar ng Marikina City Local Government ang sari-saring sapatos at produktong gawa sa leather. Nasa five hundred pesos ang pinakamurang pares. Alam nyo, nasukat na namin yung isa dyan kanina, di ba? one five lang ang peso. Ang mga sapatero ng Marikina na sa kanilang uh, pagbebenta ngayong Pasko ay makakahakbang pasulong ang kanilang industriya. So, mga kapatid, para sa Paskong feel na feel, ang hiwaga ng pagkabata, bukas ang carnival na ito mula alas kwatro ng hapon hanggang hating gabi. At bago ako tuluyang humiyaw ng tuluyan kasi nakasakay na kami rito sa Dragon Boat, balik sa inyo sa studio.
Sige nga.
Nako, good luck! Sige nga, ayun na!
Brian, di tayo mag-extra. Ayan. <laughs>
<laughs> Hala ko, hanggang gaano kaya ka?
Ayan na.
Sakay dito.
Oh, kaya
Ha?
<laughs> Halina.
naman, kaya naman.
Pagkatapos ng newscast, dito na kayo.
<laughs> Kaya mo na yan.
Kaya mo na yan.
Kaya mo na yan.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.